Hi guys! Welcome to my vlog! So for today's video, ito pala ay ang part 2 ng aking Philheath Maternity Benefit na ginawa ko last year. Kasi madami talaga ang nag-questions at nagtanong sa akin doon about sa Philheath Maternity Benefit, kung ano yung proseso at kung ano yung mga requirements. So dito, sasagutin ko yung mga questions nyo kasi same lang naman lahat ng mga questions nyo. So sasagutin ko yan isa-isa. So kung gusto nyong malaman, just keep on watching. Nung ginawa ko ang video ng Philheath Maternity Benefit last year, is buntis pa ako noon. At ngayon, nanganak na ako. So, isha-share ko sa inyo kung ano ang requirements na hiningi sa amin sa lying in kasi doon ako nanganak at kung magkano ba ang nabawas sa aming total bill ni Philhealth. CS pala ako nanganak. So, mas mahal nga ang total bill namin. So, ngayon, marami pala ang nag-question sa akin about sa video ko last year about sa Philheath Maternity Benefit. So, may nag-question sa akin doon is, paano ba daw nila magagamit ang kanilang maternity benefit kung hindi na sila nakapagbayad o nakapaghulog sa kanilang maternity benefit? So, tinanong ko yan sa Philhealth bago ako nanganak last year. Pumunta talaga ako sa Philhealth branch at tinanong ko yan sa isang staff ng Philhealth. So, kasi ako, may siguro almost 8 months hindi ako nakapaghulog sa Philhealth contribution ko. Dahil under nga ako sa husband ko, hindi na ako nagbayad. So, ang husband ko, may kulang din siya na 6 months. So, ang sabi ng Philhealth representative doon, sabi niya, kailangan daw namin bayaran lahat ng mga contribution na hindi namin nabayaran. So, binayaran namin yon. Kaya, nagamit namin ang aming Philheath Maternity Benefit. So, tinanong ko din pala sa staff ng Philhealth, sabi ko, paano po kung hindi ko po kayang bayaran lahat ng mga contribution na hindi ko po nahulugan? Ang sabi ng staff sa akin ng Philhealth is pwede ko naman daw bayaran kahit 3 months lang. Pero dapat kung ang due date ko is January, kailangan mong bayaran ang January, December, November. Kailangan mo yun bayaran para magamit mo ang maternity benefit ng Philhealth. So ngayon, ang question, kung magkano ba ang nabawas sa aking total bill ni Philhealth? So, ang sagot dyan is 19,000 para sa mother, so ako yon. Para sa baby naman is nasa 2,750. So, binawasan din nila ang total bill ng baby ko is nasa 5,250.
So, ang total bill ni baby is 5,290. Tapos, binawasan nila ng 2,750. Ito ay covered ni PhilHealth. So, ang binayaran na lang namin is 2,540 para sa aking baby. So, ano ba ang hiningi na requirements sa lying in? Kasi doon nga ako nanganak at CS ako. So, ang hiningi nila na requirements is kailangan lang ipakita ang PhilHealth membership ID. Tapos, i-check na nila yun sa system. So, i-check nila yun kung pwede mo bang ma-avail ang PhilHealth Maternity Benefit pag nabigay mo na ang inyong PhilHealth ID. So, kung nakapagbayad ka naman ng inyong contribution sa PhilHealth, pwedeng-pwede mo itong magamit at sobrang laking tulong ng PhilHealth. Like sa akin, kasi CS ako nanganak, ang bill namin umabot ng 50,000. So, diba, imagine nyo na lang, 19,000 plus 2,750 kay baby, diba, malaki yung binawas sa aming total bill. So, may nag-comment kung ano ba daw yung requirements pag gagamitin niya ang PhilHealth ng asawa niya. Kasi dependent siya ng asawa niya. So, yan mami, same tayo ng situation kasi dependent ako ng husband ko. So, ano yung requirements na hiningi sa amin sa lying in? Hiningi lang nila yung PhilHealth ID ng asawa ko. So, sa amin, hindi na nila hiningi yung marriage contract. Pero ewan ko lang sa ibang hospital kung hihingi nila yun sa inyo. Pero sa amin, hindi namin na-experience ang paghingi nila sa amin ng marriage contract or birth certificate ng husband ko. So, hiningi lang nila is yung ID, PhilHealth ID ng husband ko kasi nga magkasama kami. Pero kung wala yung husband ninyo, kailangan nyong hingin yung PhilHealth ID niya at authorization letter. Kasi kailangan nyo yun. So, I suggest mga mommy, 3 months before your due date, kailangan pumunta na kayo sa PhilHealth branch para makita nyo kung makaka-avail ba kayo ng PhilHealth Maternity Benefit. Kasi malaking tulong talaga ito mga mami. So sana nasagot ko yung mga tanong ninyo at kung may mga tanong pa kayo, just leave the comment in the comment section below. At sana nagustuhan nyo ang video na to. Like, comment, share ang video na to.